Ayan guys, mga grocery ni. Mamalingki kami guys. Tuturuan niya ako dun sa life. Marami dong bilihin dun. Kasi ya kung tawad na daw, magluto dun na yun ako bibili. Kaya ayan, mga oh guys. Ah, grabe ang init. Pinatamad ako sa gagang. Ha? Huh? So oh da yun. Mara siwa Ayan guys. Ano ito nabatirwa? Ha? Sikro. Hindi oh. mo guys. Alam ko daw yung daan bakit pinta doon. Kita. Ang init, guys. Yan ang kanya Mercedes Benz. Ito may sa akin. Pote. Ano yun ah?

ang manlaka nakadahin tuturuan niya ako ng daan guys ah, pag naglalakad ka walang hangin pero pag nagbike ka ang sarap ng hangin guys good okay. guys basa na ako ng pawis ka agad mga ano guys dahil linggo ngayon wala masyadong sasakyan tahimik ang paligid nakalimutan ko palang mag mic o hindi mag mic kasi maganda ang ayan hindi na kasi hindi na kasi nakala ko siya kung ano, pala ang kamal o oh, diba, pag siya talagang nauna lingon di mo siya nang lingon sa akin guys ah, alam po dito dito pala ako nagpabaksin ako raw nga dito sa hospital na to pero ito naka dalawang beses na ako ngayon pero hindi ko patanda malapit na sa Don Quixote pero not sure ko pa yung lugar kung matatandaan ko to napakatahimik ng lugar guys ito yung kinapatabakita ko ng yung daan oh, masigit eh kaya po may kaharap sa mga ano naunahan niya naunahan uh, uh, niya ako sa bagay bitira naman siya hindi siya takot mm. Pag may makatakbo akong sasakyan. Yan, nakakatakot kaya guys. Umiikot ng bansi. Ang hindi na ako dito ah. Oh, oo nga, pamilyar ko nga. Inikot lang. Pwede doon sa Yaku Station. Ya aku ingin jalan-jalan dengan bandar. ini betul-betul ya guys benda nak kakak nak kakak ano bike? masakit sepuit sa sepuit sepuit <laughs> <laughs> sepuit sepuit masakit sepuit sa masakit sepuit guys masakit mm -hmm. oh, sepuit Ang ganda ng bahay. Grabe ng basura sa harapan. <laughs> Nakikichis nito. Ito nga to. Pag may night, sana magluwaan nyo Oh my gosh. Ito dito first time to guys. Diba? Grabe yung lakwad uh, siya. Medyo malayo-layo pa lang. Hindi na ko malapit lang daw. Malayo-layo naman. bagay hindi pa siguro kung saan ang first time kung magpunta rin ko Nalalayuan ko. Siya kasi palagi. Oh Tama mo naman yung kanyang ano guys. Diba? wala Ah, ito. Okay. Ah, malapit na. Diba na. Eh, pala pa pala doon kito. Eh, malapit na pala dere-derecho. Ang daming tao. Okay, malapit na nga. Wow. Ma, ne? Madak.

でこういうの作ってんよそのとこ,ここかそうそうううういいののの作るんんんん、んななでで他とはもねねそそヨヨーヨーググルルトトかどこの辺 多分ね、見える感じ。どうあ、安さい。たぶん、やさい。安い安い。うん。安い、その子の子のいの子の子の子の子の子の子タックスの子て子の子円でうんの子の子の子の子の子の子の子の子の子の子ら子の子の子のいの子の子の子の子のの

Saka kung natin kita yun. Ano? Gusto ko. Kabang mo ari si Goy ne? Kore bak na ha. Ano, no at. Ah, atakay na, atakay. Sumada. Mm, sumu, sumitay Tunay da, ima no ko. Itso mo motoryas ni Katina. Ang ganda ng mga kalok guys. O, iba-iba.